Okay. Ayan. For today's video, ayan, kakain tayo ng balut. Balut US version. Diba? Tingnan natin. Oh, ang init pa. Init. <laughs> Ah, init pa. See, ayan. Okay. Pokpok natin. And then, <gasps> oh my gosh, balut talaga siya, guys. Look. Sarap. Oh my gosh. Ay, ang sarap nito. Balut sa puti, Daddy. Ito pala yung dapat pala ganyan. Balut sa puti. Ayan, oh. Oh my gosh, ang sarap. Ito yung perfect balut. Diba? Kasi balut siya sa puti. Ilang days to? I should ask, Candice kung ilang days. Ayan, oh, guys, oh, ang sarap! Yum, yum, yum. Oh my gosh. Ito yung gusto kong balut. Yung balut sa puti. Yung di mo nakikita yung sisiw. Ayan, guys. Daddy, you don't like balut for tonight?
I like this.
Hmm? Ayan, oh. Oh my gosh. Ang sarap niya, guys. Look. Yummy. Yummy, yummy, yummy. Look, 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 look. Lagyan natin yan ng... Ito yung mga cravings dito sa US na ngayon lang namin natutuklasan kung paano kami makakakuha. Sarap! Ayan. So, ito na nga ang istorya ng balut namin dito. So, meron kaming friend na may mga alaga siyang bibe. Ayan. May mga alaga siyang bibe. And then, nagtitinda siya ng itlog ng bibe. Ngayon, tinuruan ko siya kung paano magbalot. Ah, diba? Kaya yan, meron na kaming supplier ng balot dito sa US. And para hindi natin makita ang sisiw. Ayan. Kain natin ang buo. Ang sarap. Yummy. Oh my gosh, ang yummy. Suka.
Ayan, ang sarap. Ang sarap, guys, ng balot. <laughs> Talaga na kami sa Pinas, pero hindi ko na mamimiss ang balot dahil may supplier na kami. <laughs> Sarap. Yummy talaga, guys. Ang tigas lang nung ano. Bato. Daddy, gusto mo ng bato? Ayaw niya. Wala siya sa mood kumain ng balot na yun. First done. Simot sarap. Akin ang ilong ko tuloy eh. May chumichismis na sa akin. Next, let's see what's inside. Tignan natin kung ito ay balot sa puti din. Tignan natin, guys. We'll see. Tok-tok. Ayan. Pakita natin ang pagtok-tok. Ayan. Tok-tok. <laughs> Lagyan natin dito ang balat. Oh my gosh. Ito hindi na to balot sa puti. Ito may sisiw na talaga. Develop na siya. Oh my gosh, may mata! <laughs> May mata! Ayoko lang may mata. Ang sarap. Ah. Ito yung mga nakakaawa. <laughs> Ayan oh, ayan, ayan. Sisiw na siya. Ayan guys, pakikita ko sa inyo. Oh my gosh. Naku, sayang yung ano sabaw. Sarap. Ayan, tatanggalin natin yun kasi hindi ko kayo caring kainin. Hindi ko siya caring kainin. Gusto ko lang talaga yung balot sa puti, guys. Pero yung ganito na as in ano na siya, well-developed na siya. <laughs> Fetus na siya, guys. I can't. I just can't. Ayan, oh. Oh my gosh. Remove natin yun. Ayan. Ugh. Okay. Oh my gosh. Excuse me. Yan. Ayun. Pero yung una ay balot sa puti. Paano kaya nangyayari yung balot sa puti, no, guys? Kasi pare-pare, sabay-sabay lang naman to na incubate. Sabay-sabay lang sila. So, I don't know kung ilang araw yung balot sa puti. So, ayan siya. Ay, parang na-overcook. But it's okay.
Masarap talaga ng balot, no? All-time favorite talaga to ng mga Pinoy. Kaya, anywhere in the world, talagang ito yung isa sa mga mamimiss mo na pagkain Pinoy. Ang balot. Diba? Sayang. Nangyari. Ang sarap! Two down.
Diretso na. Dalawa lang ulit.
Dalawa lang pinapakain sa akin ng asawa ko. Pero apat tong nilaga ko. So, simot sarap. Hindi na. Hindi na ako pwedeng kumain ng isa pa. Kasi, bukod sa ma-high blood ako, pinipigilan na ako ng isa. So, ayun lang guys. Pagkain ng balut dito sa US. <laughs> O, diba? <laughs> And, of course, after you eat balut, it's also good to drink Yakult. Okay, kuha tayo ng Yakult. Wait. <laughs> Hello, guys! Ayan, meron din Yakult dito. Ayan. Yakult na ubod ng mahal. Ayan. But, worth it naman. Kasi, syempre, isa rin sa mga favorite natin dyan sa Pilipinas, diba? But I think mahal na rin naman ang Yakult dyan sa Pinas. So, even it, excuse me. <laughs> Ayan. So, ayan guys, inom tayo ng Yakult. After we eat the balut. Grabe, tinitingnan ko yung time ng pagbablog ko na to. 8 minutes ko lang kinain yung dalawang balut. Diyos ko, tagal-tagal kong nilaga at hinintay sa incubator. Parang pina-incubate ko siya sa friend ko ng 15 days, 15 or 16 days, ganyan. Ayan. So, ganun katagal bago kumakain ng balot. But, at least, it's worth it. Kasi, sa kada incubate niya, 12 eggs lang yung kaya.
So, ayun. At least, marunong nga siyang magbalot. So, masupply na niya kami ng balot. Ayan. Ayan. Ayan, guys. Bye! Ayan pa, may dalawa pang natira, oh, for tomorrow's, ano naman to. For tomorrow's lafang. Ayan siya, oh. Diba? Balut talaga siya. True balut. Okay, bye!